Mga kababayan, tips ko lang sa inyo kung paano tawagin yung hapon na hindi mo kilala, hindi mo alam ang pangalan. Dahil dito yung pangalan nila, sa huli may sang. Uh, kung tatawagin sila, may huli. Ang huli ay may sang. Tuturo ko sa inyo kung paano sila tawagin kahit hindi mo alam ang pangalan nila. Ito, sampulan natin. Yun. Oye wa mas ka? Mada ka?
Oo.
Eh?
あ、いい、いい。
Ay. Ay, arigatou gozaimasu. <laughs> Ah, nakakaintindi sila ng ganun. <laughs>